Hey guys. Si Kuya naman. Ayan. Ito ang kanyang diamond kite. Ah. Hi guys.
Ay.
Yan, ganyan na. Okay na yun. Ayan, lagay siya ng parasukat. Ayos na, nakaball na.
Ang na.
Tingin? Tingin? Ba't kaya na? Bakit parang hindi guys?
Ay, walang ano, ang kabila, tanggal yung, tanggal yung,
Mali. Nasaan na? Huwag mo na lagyan.
eh, parang may aesthetic.
Aesthetic. Hindi ito lilipad guys.
Ano yan? Hmm?
Hindi, mali. Mali.
Bakit?
Ay, tapa. Ang naman mo. Huwag mo putulin. Sinigpit mo pa.
Lalagyan ng
Yan na. Yan, lagyan niya ng palikpik. Ball na ayos.
para aesthetic.
Yan si guys. Ah, binata na yan. Mahaba ang buntot niyan eh. Ayan, napakahaba niya.
Haba-haba.
Hindi mo pinutol guys.
Huh?
Dapat sinama mo na to.
Haba-haba naman.
Sige, okay na yan. Ang haba to guys oh.
Ganito? Adi?
Hindi, sumabit lang sa ulo.
<laughs> Lumapit na pala.
Tara, tara. Ano
Nakainit pa.
yun, oh, haba ng buntot niya oh. <laughs>
Wala pang hangin.
Wala pa ba? Mainit nga lang. Eh. Baka sumabit sa puno, dapat doon ka sa ano.
Wait lang. Ito mo na start bago dun sa may kawayan. Ay, sa
<laughs> Mahina pa yung hangin guys. Buntot. <laughs> Ano? Sige. Punta. Antay ka, Borste. Yung dali, doon ka, doon ka, dali, mahangin na.
init.
Dali na.
Ang init. Mabibaba tsinelas ko.
Oh, ba't mo kayo ba yung tsinelas? Ayan na guys. Siya bagat. Ano ka, matataas. Ah. Taas ka.
Wala pa namang hangin.
Huwag ka na dyan, dito ka lang. Tayo, hoy. Dito ka, papunta dito ang hangin. Papunta doon.
Saan?
Papunta dito?
Hmm.
Baliktad.
Ano? Bilis, bilis. Saan galing hangin?
Doon ang hangin, papunta dito.
Maya nga. Yan na. Balik na, dito ka, dito ka sa kabila, dali.
Baliktad.
Dito ka sa kabila. Up, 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 ito na. Oh! Andahan. One, two, yan na, one.
Wala pa.
Ah. One, two, three, go. <laughs> Diamond kite. Yan na. Ah, umuntot niyan. Yan, lakas ng hangin, guys.
Lang. Ay, tamaan.
Yan na. Sige, hila-hila lang. Uy. Sige, haba. Wala hangin. Yan na, yan na. Yan na.
Baliktad!
Ha?
Baliktad!
Bumalik ang hangin?
Ito, bumalik ang hangin.
Bumalik. Hindi.
Pumunta dito yung hangin.
Hila.
Wala na.
Huwag mo kate.
Laro mo lang ako. Makati-kati.
Hangin. Pumunta ka dito.
Yun!
Yan. Hehe. As! Brother! Kasi! Huwag yan. Huwag ganun.
Wait. Kaya daw mga babuntot.
Hmm, ano? Doon ka, doon ka. Doon ka, taas. Malikot ang video, guys. Ayan na. Sige. Sige. Hey. Naikot yung hangin. Ano ba ang hangin yan? Yan, sige. Haba mo. Ayaw umangat?
Uy! Wala na. Bukno ng hangin. Iba-iba.
Mga ganyan, nagpapalipad ko. Oh.
G na G.
Ha? Ganyan. Wow. Lalos, pag rin naubos eh.
<laughs>
Dami eh. Oh. Tingnan nyo guys, oh.
Lulus.
Lolo, save mo! Lagot kay Papa Lol! <laughs> Oh. Taas yan guys. Hindi lang kita kasi white yung plastic. Kita ba?
Hindi ko kita. Kita, kita.
Dito ka, dali! Dito ka, dali! Tulpok. Boras te.
<laughs>
Oo.
Saan?
Yan, taas na.
Boras.
Yes. Ay, pinost mo? Tinistop mo?
Hmm?
Tinistop mo?
Hindi.
Ba't tumunog?
Ewan.
Hmm?
Ewan. Ang tayog na.
Ayan. <laughs> Hindi ko sa'yo eh.
<laughs> Lulus.
Ano si lagot kay Papa Lol. <laughs> Oh.
Load pa rin.
Siyempre naman. Maliit na yung ano mo.
Lulus.
Walang hangin yata.
Meron naman sa taas.
Tuloy. Tuloy yan.
Mm.
Baba tayo, baba. Baba tayo doon. <laughs> Lagot ka kay mami. <laughs> Hindi. Tuloy ba yan?
Team yan. Tuloy yun, oh. Bukas yan.
Huh. Taas ako eh.
Pakainit.
Sulpok.
Habagat Burste.